Ito ang pinakamaunawain sa damit na multo na nakita ko. Sunod-sunod na bumukas ang mga butones ng pantulog. Akala ng babae ay nanaginip siya. Isang gwapong lalaki sa panaginip, hindi magpapatalo kay Takeshi Kaneshiro. Kaya hinayaan niya ang mga kamay na gumalaw. Hindi niya namalayan na dinadapuan siya ng masamang espiritu. Walang bakas ang panaginip. Pagkagising ng babae ay wala siyang maalala. Pagkatapos ko lang ma-realize, alas 4 na ng umaga. Lahat ng sama ng loob niya. Dahil sa asawa niyang si Aoi, na isang gwardya. Gabi na naman umuwi si Aoi ngayon. Palaging overtime, 6 na buwan na silang hindi nagsasama. Huwag kang tumawa, hindi ka naman masyadong mas magaling kay Aoi. Habang nag-aaway ang mag-asawa, inihulog ni Guijiao ang damit sa sahig. Pinulot ng babaeng walang kamalay-malay ang damit. Nakita ni Aoi na isang baso lamang ng tsaa ang dala ng babae. Hindi niya napigil ang magreklamo dahil wala man lang merienda. Kahit pansit lang sana. Nahihiya namang humingi ng tawad ang babae. Tumingin siya sa kupas na litrato ng kasal. Halo-halong emosyon ang naramdaman niya. Ilang oras pa't sisikat na ang araw, mahimbing na natutulog si Aoi. Nagbihis ng uniporme ang babae, nagmadaling mag-ayos at pumunta sa trabaho. Empleyado siya ng isang kumpanya ng logistic. Libo-libong impormasyon ng padala ang kanyang nire-record araw-araw. Libo-libong impormasyon ng padala ang kanyang nire-record araw-araw. Tinawag siyang libo-libo. Anong nangyari sa'yo? Nakakita ka ba ng multo kagabi? Nakita ng katrabaho niyang si Tia May na balisa siya. Naisip nitong nag-aaway na naman ang mag-asawa. Nasagi ang damdamin ni Chien Chao. Inamin niya ang balak niyang magdiborsyo. Si Tia May, dahil nakaranas na rin, pinayuhan si Chien Chao na huwag lang ang sarili ang isipin. Dapat daw niyang maintindihan ang mga pangangailangan ng lalaki. Halimbawa na lang ang pagbibigay ng sweldo. Hindi pwedeng maging parang kahoy lang ang asawa. Mawawalan ng gana ang asawa. Ang pagkakataon naman, tinuturuan din ni Mang Tony si Aoi sa kabilang panig. Ang asawa ay dapat alagaan. Hindi dapat ituring na libreng katulong ang asawa. Pag-uwi ni Chi Angie, sinunod niya ang sinabi ni Tia May. Nagpaganda siya ng husto. Tumaas ang kanyang ganda. Mga pare, ito ay talagang gusto ko. Si Aoi na naka-early dismissal. Pagtingin niya, ang kanyang asawang pangit ay naging isang magandang dalaga. Paano pa niya mapipigilan? Habang nagmamahalan sila, biglang umilo-ilaw ang mga ilaw at muling nagpakita ang demonyo. Sa sumunod na segundo, si Ate Chen ay nahulog sa isang ilusyon. Isang kamay ng multo ang naglagay ng isang bulaklak sa kanyang katawan, at binigyan din siya ng babala na huwag mangarap na makatakas sa kanyang kontrol. Si Chihiro, na para bang nawalan ng kaluluwa, ay tumakas.
Isang lalaking nakaputing damit ang humarang sa kanyang daan. Walang imik na nakatitig lang sa kanya. Si Chihiro ay nagising mula sa kanyang pagkakahiga na pawis na pawis. Buti na lang at nanaginip lang pala siya. Pero medyo hindi niya maintindihan kung bakit may bulaklak ng plum sa kanyang tabi. Hindi naman si Ginang Hiling ang nasa panaginip ko ah. Sabi nga nila, nag-aaway sa kama, nagkakasundo rin sa kama. Si Away nga mismo ang nagluto ng masarap na almusal para kay Ate Chen. Mukhang nasiyahan nga ang batang yun kagabi. Hindi lang ako ang naiinggit, mas lalong nagalit ang demonyong naninirahan sa bahay. Biglang sumabog ang salamin. Para itong babala kay Ate Chen. Nagpunta sa trabaho si Ate Chen na wala sa sarili. Habang nag-scan ng QR code para mag-register, muli niyang nakita ang mga bulaklak na chrysanthemum sa kahon. Dahan-daang lumabas ang lalaking nakaputi mula sa likod ng estante. Siya si Go. Hindi naman pala. Sa refleksyon ng salamin, haya na ang tunay niyang anyo, napakapangit. Nagmamadaling tumakbo si Ate Chen papasok sa banyo at mahigpit na hinawakan ang pinto. Kasunod noon ay ang pagduwal ng sikmura niya. Tumakbo siya sa lababo at doon nagsuka at nagdiarrhea. Narinig ni Tita May ang ingay, at tinanong si Ate Chen kung ano ang nangyari. Umalis si Ate Chen nang walang imik. Napansin ito ni Tita May at nagulat siya. Punong-puno ng uod ang suka. Pagkatapos ng trabaho, tulala siyang nakaupo sa isang karinderya. Biglang sumulpot ang kanyang kapatid na si Ali mula sa tabi ng isang batang may malaking ulo. Doon lang siya natauhan. Pansin ni Ali na wala siyang gana. Sabi ni Ate Chen, medyo nasusuka siya. Bumili na lang daw si Away ng gamot. Kinagabihan, dala na ni Away ang biniling gamot para sa pagtunaw ng pagkain. Sa kalagitnaan ng paglalakad, nakita ni Away si Gia Gia na dumaan. Hinabol siya ni Away hanggang sa pinakadulo ng koridor ng mall. Nakita niya si Gia Gia na nakaupo, medyo nakayuko. Umiingit ito sa sakit. Aray, dito ba ang banyo? Bawal umihi at damumi basta-basta rito. Ngunit pagkasabi pa lang niya noon, biglang nanghina si Gia Gia at isang sanggol na duguan ang bumagsak sa lupa. Umaakyat at umiiyak. Papa, Papa. Tingnan ko kung sino ang mangangahas na sumang ayon sa comment section. Bawal kang manamantala sa akin. Buti na lang at nakasalubong ni Away si Mang Leo. Hinayla ni Mang Leo si Away pabalik sa corridor. Wala naman pala. Dahil dyan, hindi rin nakatulog ng mahimbing ang mag-asawa. Puro bangungot ang ginawa ko kagabi. Kinaumagahan, pagkagising ni Ate Chen, nanghihina pa rin ang katawan niya. Kinaumagahan, pagkagising ni Ate Chen, nanghihina pa rin ang katawan niya. Sinamahan siya ni Away para magpatingin sa manghihilot na bulag. Agad na nakita ng bulag na manghihilot. Nako, mukhang buntis po kayo. Magiging ina na po kayo. 3 buwan na po pala.
Nalulungkot si Aoi. Inihatid niya si Chaoji, na masaya, papuntang trabaho. Sinabi ni Chaoji ang magandang balita sa mga kasamahan niya. Nag-isa siyang pumasok sa banyo. Hindi niya napigilan ang paghaplos sa kanyang patag at makinis na tiyan. Sa totoo lang, gusto ko ring hawakan. Hindi para sa iba, gusto ko lang sumabay sa saya. Ngunit si Tia May ay dumating at tinanong si Chaoji. Hindi mo ba sinabi na 6 na buwan na kayong hindi nagsasama ni Aoi sa iisang higaan? Tapos kagabi lang kayo. Kaya ninyo na agad yun. Ang bilis naman yata ninyo. Naiinggit ka lang sa akin at ayaw mong makita akong buntis. Napangiwi si Tita May sa sobrang inis. Malapit na nga akong ma-menopause, eh. Maiinggit ako. Nako, nakita kitang nagsuka ka ng uod kahapon kaya mabuti na lang at pinaalalahanan kita. Nasuka ka. Mas malala pa ang nangyari kay Aoi sa kabila. Kumbinsido siyang niloko siya ng kanyang kasintahan. Pinayuhan siya ni Mang Mareng huwag maniwala sa mga kwento ni Bulag na Wang Pohugang. Ang ganyang mahalagang bagay sa buhay ng isang tao, kailangang magpatingin sa ospital. Tama. Nagdesisyon si Aoi na magpa-check up na bukas.
Samantala, si Chaen Tiao ay nagsho-shopping na sa Pinduoduo.
Samantala,
Samantala, si Chaen Tiao ay nagsho-shopping na sa Pinduoduo.
Naghahanda siyang mamalengke ngayong 618. Mag-iimbak ng maraming diaper para sa sanggol. At ngayong pag-usapan na natin ang diaper, may irerekomenda ako. Para kay Aoi, kailangan na niya ito agad. Nang makarating si Aoi sa paradahan, may narinig siyang kaluskos. Yumuko siya sa ilalim ng sasakyan para hanapin si Adyo, pero nabasa niya ang kanyang pantalon dahil sa gulat sa manika sa loob ng sasakyan. Pagkauwi at pagkapalit ng pantalon ni Aoi, tinanong niya si Tia Chen kung kaninong anak ang dinadala nito. Pagtatanong kay Chen, para patunayan ang kanyang pagiging inosente, si Chen Jia ay agad na pumayag, no, pupunta sa ospital, ang ayaw ay supalpal. Hulaan ninyo kung ano, ang B-ultrasound sa OBGYN ay nagpakita na wala siyang laman sa tiyan. Ang tiyan ni Chen Jia ay mas patag pa sa tiyan ng mga fitness blogger. Paano kaya siya magbubuntis ng 3 buwan? Ang sabi ng doktor, pregnancy delusion. Sobrang gusto lang daw niya ng anak kaya nagkaroon ng stress response ang katawan niya. Natigilan si Tia Chen dahil doon. Si Tia May pa rin talaga ang maaasahan. Walang pag-aalinlangan siyang sumakay sa motorsiklo at dinala si Tia Chen kay Manong Biao, ang exorcist sa Maji 18. Sumilip si Manong Biao, at nakita niyang nakikubli ang demonyo sa likuran ni Tia Chen. Halina.
Halina, pasok kayo. Makinig kayong mabuti habang ikinukwento ni Ate Chen ang buong pangyayari. May sagot na si Tio Biao. Si Ate Chen ay hindi relihiyosa at hindi nananalangin. Kaya madali siyang maimpluwensyahan ng masasamang espiritu. Nainis si Ate Chen sa narinig. Manloloko kang espiritista. Gusto mo lang naman akong ma-recruit sa relihiyon mo, di ba? Ayoko nga. Ako ang may alam kung buntis ako o hindi. Pagkatapos ay padabog siyang lumabas. Napahiya tuloy si Tio Biao. Dahil determinado si Ate Chen. Wala na ring magagawa si Tia May. Uwi na tayo sa kanya-kanyang bahay. Sumakay na ako sa aking minamahal na motorsiklo. Hindi ito kailanman matre-traffic. Teka nga, bakit mayroong kuting sa gitna ng daan? Alam ni Tita May na ang bagay na ito ay kailangan ng bilis. Dali, buhatin at ilagay sa ligtas na lugar. Biglang nagtago ang kuting sa dilim. Gumagamit si Tita May ng flashlight para maghanap. Sumunod. Nako, nawala si Tita May. Parang may naramdaman si Ate Chen Xiao tungkol dito. Agad siyang tumakbo papunta sa may bibig ng eskinita. At ang natira nga lang ay ang motorsiklo. Sa ilalim ng puting tela na kulay pula na dahil sa dugo, ang mga labi ay nakakapangilabot. Napaupo si Ate Chen Xiao sa lupa dahil sa panghihina. Nagmadaling lumapit si Aoi para aliwin siya. Ang kamay niya ay aksidenteng napunta sa tiyan ni Ate Chen Xiao. Paano nangyari na nagdadalang tao na ako? Nangyari na ang lahat. Sa wakas naniwala na si Tia Chen. Nabuntis siya ng Malayno. Kasama sina Ali at Aoi. Nagpagamot siya kay Tio Biao para maalis ang masamang espiritu. Pagkatapos ng pagbigkas ni Tio Biao ng mga antang-antang, umalis ka na. Ang demonyo na napilitang magpakita ng tunay nitong anyo, sumasapi ito kay Tia Chen. Ang manika ay gumagapang din sa ilalim ng tiyan niya, mukhang napaka-cute. Habang patuloy na lumalakas ang kanyang kapangyarihan, unti-unting lumalaki ang tiyan ni Tia Chen. Pagod na pagod na si Tio Biao, nagbabala siya sa lahat. Pansamantala lang ang pagtataboy ng demonyo, para tuluyang maputol ang ugnayan. Tatlong salita lang ang kailangan. Pag-ibig. 14 na araw na ang lumipas. Si Aoi ay laging nasa tabi ni Ate Chen Xiao, maingat na nag-aalaga, sa pag-aaruga ng pag-ibig. Wala nang anumang kakaibang nangyari kay Ate Chen Xiao. Hanggang sa unang linggo ng Hunyo, malapit nang makipaglaban ang koponan ng football ng China sa koponan ng football ng Indonesia. Magpapadala ng karagdagang mga gwardya mula sa ibang lugar sa stadium para mapanatili ang kaayusan. Kailangan pa ng ilang araw na pagsasanay. Sabi ni Aoi, kung ayaw mong pumunta ako, hindi na ako pupunta. Basta ang laro naman ay hindi kasing ganda ng sa Scottish Premier League. Pinayuhan ni Chao Ji si Aoi na unahin ang trabaho. Ilang gabi lang naman iyon, wala namang mangyayaring masama. Nanood ng TV si Chao Ji noong unang gabi, at nakatulog hanggang umaga. Pagkagising niya, maayos na ang lahat. Hindi niya napigil ang mapangiti. Mukhang nawala na nga ang demonyo. Ngunit pagdating sa opisina, isa-isa nang nanlalaki ang mga mata ng mga kasamahan niya, at sabay-sabay na itinuro si Ate Chen. Ibig sabihin, unti-unting nawawala ang epekto ng pagmamahal.
Bumalik na naman ang demonyo. Lalong natatakot si Jia Jia. Tinawagan niya si Ali para samahan siyang magdamag. Nagplano ang magkapatid na tiisin muna ang ikalawang gabi. Kinabukasan ay agad silang hahanap kay Tio Biao. Ngunit sayang, hindi sila binigyan ng pagkakataon ng demonyo. Pagsapit ng hating gabi, hinayla ng demonyo si Ali mula sa kama. Sumama ka na. Wala nang ibang nanggugulo. Iniabot ng demonyo ang kanyang kamay na parang pangkukulam sa tiyan niya at si Chiho ay tumaba na parang lobo. Muli siyang nagdalang tao ng anak ng demonyo. Nang magising si Chiho, tumingin siya sa kanyang tiyan. Sa sobrang galit, naging drummer siya bigla. Pinaghahampas at sinasaktan niya ang kanyang tiyan. Nang matapos ang kanta, ang dugo ay umagos na parang sapa, at ang mga luha ay sunod-sunod na bumagsak, pero hindi nahulog ang kaluluwa. Nang maisip iyon, nagpakatapang si Manang Chen. Kinuha niya ang patungan ng damit at pumasok sa banyo. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang bagay na kahit ako na nanunood lang sa screen ay nakakaramdam ng sakit. Ibinuka niya ang mga binti at pilit na itinuwid ang alambre. Ginawa niyang isang metrong pamatay ang patungan ng damit. Susugod siya sa pinakaloob. Pinatay ko mismo ang hindi kay Away na binhi. Pagkatapos ng matinding sakit na pumutok, ang tiyan ko ay parang sumabog ang gulong, mabilis na sumakit, hindi pa siya nakakapagdiwang. Ang tiyan ko ay muling umbok ng mahiwaga. Sige, lalaban ako sa'yo. Susubukan ko ulit. Mabuti na lang at nauna nang umuwi si Awi mula sa court. Una, buhatin natin si Tia Chen na nahimitay. Tapos gisingin natin si Ali. Pumunta ang tatlo sa bahay ni Tio Biao. Matagal nang nakahanda ni Tio Biao ang 100 tao na battle formation. Si Tia Chen na malaki na ang tiyan ay nakahiga sa kama na parang isang malaking burol. Sa puntong ito ng kwento, dapat na rin nating ipakilala ang pagkatao ng demonyo. Ang demonyong nag-anyong lalaking nakaputi ay isang kakaibang produkto ng Indonesia. Gustong-gusto nitong akitin ang mga may asawang babae para manganak ng mga anak na demonyo. Habang binabanggit ni Tio Biao ang mga anteng-anteng, nagsimula ang matinding pag-aagawan. Ayon sa tradisyon ng mga pelikulang katatakutan sa Timog Silangang Asya, kailangang sundan ang nakagawiang proseso. Unang hakbang, pagbabago ng kulay ng mga mata. Pangalawang hakbang, pag-angat ng katawan. Si Chao Ji ay nagsagawa ng napakahirap na yoga sa ere. Mukhang magiging foldable phone na ang katawan niya. Sa isang iglap, naalala ni Awe ang mga turo ni Tio Biao. Sumubsob siya sa tenga ni Chao Ji. Paulit-ulit na sinasabi ang mga katagang mahal kita. Ang pag-ibig ay hindi lamang lumalampas sa hangganan ng bansa kundi pati na rin sa buhay at kamatayan.
Umabot ito sa kaluluwa ni Chao Ji. Si Chao Ji na naglalabas ng kanyang inner power, nakatakas na sa pagkagapos ng demonyo, matagumpay na nakalayo sa Moden at nakabalik sa mundo ng mga tao. Hanggang dito na ang pelikulang ito, ang Ang Bagong Kasintahang Demonyo, at nagtapos sa isang masayang wakas. Nagtapos ang huling. Sa huling eksena, 6 na taon na ang lumipas. Bumili si Chihiro ng bagong bahay at nagsuot ng headscarf. Naging isang taimtim na deboto. Ngayon ay may dalawa na siyang anak na lalaki, at masayang namumuhay kasama si Aoi. Sa aspetong pagiging artistiko ng pelikula, ang Ang Bagong Kasintahang Demonyo asterisk ay pasado lang. Ngunit ang mga linyang sumulpot sa hulihan ay nagpapaliwanag ng husto kung bakit nitong mga nakaraang taon, ang Timog Silangang Asya, lalo na ang Indonesia, ay kilala sa paggawa ng mga pelikulang pantatakot. Malaki ang tsansa na mahigitan na ng China ang Thailand. Halimbawa na lang, dati, ang mga kumpanyang gumagawa ng pelikula ay may koneksyon sa mga malalaking kumpanya ng real estate. Hindi naman talaga kita ang dahilan. Ang mga pelikulang horror sa Indonesia ay hindi lang basta libangan. Isa rin itong paraan para maimpluwensyahan ang paniniwala ng mga tao. Pagkatapos maintindihan ang kahulugan nito.
Nang maunawaan ko ang kahulugan ng antas na ito.
Marahil ay magkakaroon tayo ng mas malinaw at patas na paghatol sa mga pelikulang katatakutan ng Indonesia. Kaya, buod sa asterisk Ang Bagong Asawa ni Demonyo, isang salita lang. Ang pananampalataya, maging pag-ibig man o relihiyon, ang mga taong may pananalig lamang ang makakamit ang masayang buhay. Okay, salamat sa inyong panonood. Sa susunod na video natin, magkita-kita ulit tayo.